Kabi-kabila ang sigawan ang naririnig ko. Mga batang naglalaro ng takbuhan at tumbang preso. Ang iba ay boses ng mga nagtitinda sa may kanto. May mga panindang inaalok. Gulay, prutas, ulam, at kahit na sombrero. Mga gamit sa bahay gaya ng tabo, planggana at kutsilyo. Sinasamahan pa ito ng mga nagtitinda ng tinapay na laging pinatitigil para bumili ng mainit na monay na isasawsaw sa mainit na kape. Hay, ang sarap ng ganitong klaseng buhay. Sana ay ganito na lang. Magpapahinga sa tanghali sa sofa at pagpatak ng 5:30, lalabas at magdadala ng bangko para pumwesto sa harap ng bahay. Makikipagtsikahan sa mga kumare at kumpare kung ano bang latest sa barangay. Ganyan ang madalas na nakikita at naririnig ko. Barangay Pangarap, Reynoso Street, Victoria City. Dito mo matatagpuan ang isang tipikal na lugar na mukhang ordinaryo pero maraming tinatagong sikreto. Marami nang binawian ng buhay. Marami na rin ang umalis at hindi na muling natagpuan. At kung anong dahilan, wala akong nalalaman. Kaya pakiusap, huwag niyo sana akong pag-initan. Huwag niyo akong aabangan, ayoko nang madawit sa karahasan. Gusto ko na lang mabuhay ng mapayapa. Ayoko na ng ganitong sistema. Ayoko na. Hindi ko na kayang magtagal pa. Nakakasakal na. Gusto ko na lang mabulag at tuluyang wala nang makita. Nakakapagod nang magpanggap na isang bulag habang pinagmamasdan ang kung sinong binabalibag. Nagmamakaawa, ngunit tila nagmimistulan silang bingi. Mga bagong saltang napagtripan. Kahit ng mga turista ay hindi nila pinapalampas. Barangay Pangarap, Reynoso Street, Victoria City. Barangay Pangarap na aakalain mong masayang lugar, pero puno ng iba't ibang klase ng karahasan. Nakakatakot pero wala kang ibang pamimilian. Kailangan mong makipagsabayan. Kailangan mong makipagsapalaran. Dahil kapag huminto at naging mahina ay siguradong maiiwan. Kaya naman ako, napilitang makipagsapalaran sa magulong mundo. Kumakapit sa patalim, pikit matang isinusubo ang pagkaing nagmula sa maruruming kamay. Labag sa loob na pinipilit tanggapin ang buhay na kinalakihan. Kailangan kong lumaban. Nakuha na nila ang kapatid at nanay ko. At kung magiging mahina, ay siguradong isusunod ako. Barangay Pangarap, Reynoso Street, Victoria City.
Tandang-tanda ko ang lugar na to. Hindi ko kailanman malilimutan. Dito nila ako tinuruan na maging isang demonyo. Manakit ng mga inosente. Dahil ako ang pagdidiskitahan sakaling hindi ako sumunod sa kasunduan. Pero ngayon, lahat ay pinagsisisihan ko na. 10 taon na ang lumipas pero sariwa pa rin sa akin ang lahat. Hindi ko kayang kalimutan ang lahat ng mga nangyari sa nakaraan. Maswerte at nakalaya ko mula sa mistulang bilangguan. Pero patuloy pa rin akong binabagabag. Nakakaramdam pa rin ng kaba. Pinagpapawisan at hindi makagalaw. Barangay Pangarap, Reynoso Street, Victoria City. Gugustuhin mo bang tumira sa lugar na to? Na mukhang ordinaryo, pero siguradong papatayin at sisirain nila ang bait mo. Ihuhulma ka sa kung paano nila gusto, hanggang sa tuluyan kang maging isa sa kanila. Kaya ikaw, tatanggapin mo ba?